Recording, resume. Oh, yun na. Yun, magandang uh, araw diyan sa, no, magandang araw dito sa Luzon, no. Ah, siyempre, maayong adlaw sa <clears throat> Visayas ug Mindanao, no. Ah, maayong adlaw ninyong tanan, mga kaigsuonan diha sa Mindanao. <clears throat> Ah, sa Visayas, maayong adlaw ninyo, no. Ah, ah, istoryahan nato, no. <laughs> Ah, at sa Tagalog, ah, pag-usapan natin, no? Pag-usapan natin yung uh, siguro mga three days ago, no? Mga three days ago, mga kaigsuonan, mga kababayan. Ah, nagbanggit ng uh, Kamara, no? Yung Kongreso, nagbanggit na imbestigahan na, no? Imbestigahan na yung uh, drug war, no? Yung uh, patayan naganap nung <laughs> anim na taon sa panahon ni uh, Duterte. <laughs> Pakinggan natin, no? Pero bago tayo magsimula, bago natin pakinggan yung sinasabi ko, ah, uh, paki-subscribe mga kaibigan, no? Para matuwa naman ako. <laughs> Matuwa naman ng inyong CARDO Kritiko ang ating channel na dumadami tayo. Uh, paki-subscribe, uh, paki-follow uh, or paki-like and share, at uh, paki-comment sa ating uh, comment section kung ano ang uh, uh, masasabi ninyo tungkol dito sa ating uh, programa o dito tungkol sa ating mga topic o tinatopic o kino-content, no? Uh, ipapa, o, ipaparinig ko lang o sasabihin ko lang uli sa inyo ng inyong lingkod, ang inyong uh, si CARDO Kritiko ay hindi ganun kagaling sa usapin ng uh, teknolohiya, lalo na dito sa uh, mga gadget na ganito, no? So, pagpasensyahan nyo na kung hindi ganun kagaling ang ating uh, presentasyon, pero pinipilit, no? Paulit-ulit kong sinasabi na pinipilit ko na matutunan. <laughs> Sa totoo lang, napakahirap, no? Nahirap na hirap ako talaga sa pag, uh, pagsagawa nitong uh, pagbi-video recording, lahat-lahat na, no? Editing, tapos yung paglalagay ng mga picture o ng mga video. So, hindi madali, no? Napakahirap. Pero dahil na uh, gusto ko na maihayag, maipahayag ko sa inyo ang aking mga kuro-kuro, ang aking opinyon, at ang aking mga ah, pagpuna, no? Kaya nga tinatawag nating criticize o pag-critics, no? Kaya nga ang ating YouTube channel ay Kritiko, CARDO Kritiko, kasi gusto nating uh, maging mapagbantay tayo, no? Sa mga araw-araw na nangyayari sa ating uh, lipunan. So, yun. Ah, pakinggan natin, no? Pakinggan natin ang sinabi ng isang uh, uh, nasa kamara, no? Tungkol doon sa sinasabi ko kanina.
Representative Bienvenido Abante bilang pagtugon nito sa mga nakahaing resolusyon sa Kamara na imbestigahan ang mga alegasyon ng extrajudicial killings o E J case sa kasagsagan ng kampanya. Plano namang imbitahan sa hearing ang mga kaanak ng mga biktima ng E J case at magulang ng mga menor de edad na biktima. Gayon din ang ilan sa mga miyembro ng gabinete ni dating Pangulong Duterte, kabilang na si dating Justice Secretary Menardo Guevarra na ngayon ay Solicitor General. Balak ding anyayahan si dating Philippine National Police Chief Oscar Albayalde at dating Senador Antonio Trillanes the fourth.
We must in uh, really determining, no, ang, ang mga accusations tungkol dito. Particularly, hanggang ngayon, eh, nasa media pa rin yung uh, uh, investigation ukol sa I C C, yung pa rin ang talagang uh, binabanggit ng ating mga uh, National Union of uh, Lawyers, for example. So, hindi matatapos ito until such time that I believe that uh, even Congress will be able to investigate on this in aid of legislation.
District
Yun. <laughs> Ah, so, <clears throat> ah, tawag nito, ah, mag-imbestiga na, no? <laughs> So, mag-iimbestiga na. Ah, ang sabi nga, kung sa Tagalog, ah, huli man at ah, huli man at magaling, ay ah, may paroroonan rin. <laughs> Pero ang, sa- ang sabi naman natin na huli man at magaling, ay huli pa rin. <laughs> So, sa Bisaya, ah, kung nadugay ka, <laughs> kung nadugay ka, ah, dugay gyud ka. <laughs> So, ah, yun. Hindi natin masisi, ano, kung sa Tagalog, ah, hindi natin masisi na talagang nagkaroon ng ah, grabing ah, sa simula, kahit ako ang inyong lingkod, no, kita, lalo na kita ng mga Bisaya, Sa pagsugod ni Duterte, nagbilib bilib man gyud ta, no? Ning bilib ta sa iya kay uh, murag wa ta kahibaw, ang ato lang nahibaw-an, maayo ang iyang padagan sa Davao, uh, nangawa kuno ang mga kawatan, mga nawa ang mga snatcher, ang mga tao mosunod gyud sa balaod kuno sa syudad sa Davao. So kita uh, murag uh, nahinangop, no? Sa sa Tagalog eh kahit kami kaming mga nasa Visayas, mga taga Bisaya ay uh, talagang nasaksihan o nalaman namin na maganda daw ang pagpapatakbo ng taong ito, itong si Duterte, si Digong, no? Uh, sa Davao. So talagang uh, uh, nagusto o gusto natin na mailuklok o manalo siya bilang presidente noong twenty sixteen. So yun na nga lang, uh, pagkata, pagkaupo na, doon na, no? Uh, nag-akala tayo, nag, nag uh, kaingon nato, kung sa Bisaya, kaingon nato nga kini na mo'y panahon nga <laughs> uh, modagan nagmaayo ang atong uh, nasod sa maayo nga kahimtang. Pero unsay nahitabo, wala pa'y mga unom ka buwan, daghan na kayong problema, no? Ah, uh, di sa nato iapil ng mga patayan, no? Pero nagka-problema na agad sa mga gipang-istorya niya nga undangon o tanggalin na yung uh, kontraktualisasyon, walang nangyari. Traffic sa EDSA, walang nangyari. Pagmahal ng uh, bilihin ng bigas, walang nangyari. Uh, yung uh, smuggling ng bigas sa Mindanao, sabi niya three to three, three to six days ba yun? Wala ring nangyari. Sa makatuwid, doon pa lang naging problema na, no? Pinasukan pa, kung sa mga nakaalala, pinasukan pa niya ng uh, pagbabayad ng mga utang na loob, no? Isa talaga ito. Eh, ah, gusto, minsan nga gusto kong pag-usapan natin yung utang na loob na yan eh. Kasi nagiging <laughs> nagiging ano ng uh, mga Pilipino yan, nagiging parang uh, ano bang tawag nito? Nagiging parang uh, bagahe, no? Ano bang tawag ng bagahe? Yung para bang uh, tuwi-tuwi na nandyan sa ano mo lang, nasa damdamin mo lang, nasa uh, kaisipan mo lang, no? Yung salitang uh, utang na loob, no? So, kung minsan di ka makakapagtrabaho ng maayos, di ka makakagalaw ng maayos dahil diyan sa utang na loob na yan. So, Bakit ko nasabi yun, no? <laughs> Bakit, bakit ko nasabi yun na sa loob pa lang ng anim na buwan niya, eh, uh, lumabas na agad yung pagbabayad utang na loob. Ah, paano? <laughs> Kung hindi niyo maalala, patago na ay na-prove niya yung paglibing, ah, yung paglibing ni yung matandang Marcos sa libingan ng mga bayani. Ah, kadumdum pa mo, naalala niyo pa, no? Kung sa kung sa Bisaya, nadum, nakadumdum pa mo. Patago na inaprubahan ang paglibing. Bakit? Bakit niya ginawa yon? Eh, nabalitaan natin at alam natin na napakalaki ng uh, itinulong ng mga Marcos sa kanyang kampanya noong twenty sixteen. Ah, aktibo si Imelda, si, Bo-, si B B M at si Imee. So, ah, parot, pari, parot parito sila sa Davao at kung ano-ano, may mga pagkakataong ah, na, na sasama-sama sila. So, yun na, no? Ang resulta, bagamat questionable na dapat ilibing sa mga uh, sementeryo o sa uh, anuhan ng mga bayani, itong si Ferdinand Edralin Marcos ay nailibing doon. So, so bayad utang, no? Ano pang mga napapansin nating bayad utang? May mga nilagay siyang mga uh, tao na ganun din. Hindi naman mga kwalipikado, hindi naman mga magagaling, pero dahil uh, uh, sumuporta sa kampanya, ayun, nilagay niya sa kanyang uh, ehekutibo. So, doon pa lang, uh, nagkalitsi-litsi na, no? At sinundan na ng mga drug drugs na yan, yung sinasabi nilang uh, gagayahin na daw yung uh, ginagawa sa Davao. At yun na, no? Nagkaroon na o nagsimula na yung mga tokhang-tokhang, no, mga kaibigan. Nagsimula na yung mga tokhang-tokhang na hindi na natin malaman kung sino may gawa. Alam nyo, tandaan nyo mga kababayan, kahit kailan uh, ang inyong lingkod ay uh, hindi tayo sumasang-ayon dyan sa droga, no? Lahat, yan man, ikaw man ay gumagamit, ikaw man ay pusher, ay lalo pa yung mga uh, drug lord na yan. <laughs> Talagang uh, hanggat kaya natin eh, kung makakakita tayo ay isusuplong natin. So walang may gusto niyan, no? Ang hindi lang natin gusto, yung ginawa niyang paraan. Yun lang naman talaga yun eh, no? Kung sa Bisaya, ano ba yun? Ang iyang style, no? Ang iyang style nga wala na uh, Wala na uh, proseso-proseso, no? Murag uh, uh, hired killer, <laughs> murag uh, uh, sa tawag ini, basta pamatyo na lang, no? Unya ang wa, hindi na tayo mag-usap kung uh, kakumpetensya man yun, <laughs> no? Basta ang ang importante sa atin, uh, wala nang ura-urada o uh, wala nang uh, pagmamahal sa buhay ng tao, no? Basta pinagpapatay, makitaan ka ng ano, patay. Nalaman na pusher ka dyan, patay. Malaman na gumagamit ka dyan, patay, no? At lahat yon sinasabi ng laban. <laughs> Ha? Pwera pa yung nanlaban na kinarga sa mobile nila, lumaban, naputukan sa loob, mayroon namang lumaban sa labas ng uh, kung saan man yan, sa establishmento, sa kalsada, sa damuhan, patay. Pwera pa yung mga nakita na naka-tape na lang, no? Mga parang salvage kung tawagin natin sa mga sa Kabisayaan, no? Mga gipang salvage ya sa mga kilid-kilid. Pwera pa yon kung nilagyan ng mga karatula na huwag pamarisa, naku adik, rapist, o kung ano-ano man. So, sa dami niyan, don't tell me, <laughs> no? Lahat ng mga sinasabi nga ng mga kamag-anakan, mayroon talagang ang iba sinasabi talaga nila na oo, gumagamit, pusher yung aking asawa o user yung aking asawa. Pero da- dapat pinagbigyan naman, dapat hinuli at kinulong at uh, ililitisin. Pero bakit pinatay? Eh yun yung may mga ang pamilya ay umaamin. Eh meron talaga mga pamilya na pinatay na hindi talaga adik yung <laughs> pinatay. Hindi talaga user, hindi talaga pusher. Pero namatay. Wala nang pinag-iba yan sa tinatawag nato sa uh, sa probinsya, sa mga Bisaya nga na na ng ang-angan. Ay, <laughs> ano ba yun? Yung parang napagkamalan sa Tagalog, no? Na panahon ng N P A, kunyari, kung hindi ako nagkakamali, kung totoo man yun, may mga panahon sa Mindanao na kahit hindi ka daw military asset o espiya ng military, sabi lang nila yun, ano, na pinatay o dahil daw napagkamalan na espiya. Yun nga ang sinasabi natin hindi maganda. Kasi hindi naman naimbestigahan eh. Basta lang may nagsulsul, may nagtsutso na espiya yan, eh pinatay na. So ito tayo, mula doon sa karanasan natin kunyari sa, sa N P A o sa komunista.
Ano pinag-iba diyan sa nangyari naman sa atin ng <clears throat> sa loob ng <clears throat> sa loob ng anim na taon sa gobyernong Duterte? Anong pinag-iba? Pareho lang, di ba? Walang, uh, wala nang, uh, parang wala nang tanong-tanong. Basta uh, <laughs> uh, napag anuhan ka, na espiya ka, na gumagamit ka, na pusher ka, o adik ka, ay uh, oh, yun na, natukhang na, timim-, tumimbuwang na sa isang tabi, di ba? So, maganda ba yan? <laughs> No? Maganda ba yan? Natural, hindi, di ba? Napaka, napakasama ang nangyari sa atin sa loob ng anim na taon na panunungkulan. Nagkaroon ng takot. Ngayon, sabi nga natin, <clears throat> ang Kongreso, ang Senado, noong panahon na yun, ay uh, sobrang takot, no? Uh, maging tayo nga, sabi nga natin, humanga tayo sa umpisa, pero nagkaroon tayo ng uh, hindi pagkakagusto. Pero wala rin tayong magawa, sobrang takot din natin, lalo pa tayo ng mga sibilyan. Uh, kung, nas, kung itong Kongreso na inaasahan natin bilang mga leader natin, ang mga binoto natin, pati sa mga nasa Senado, ay uh, nagbingi-bingihan, no? Nagbingi-bingihan sila ng mga panahon na yon. Mapa-senador, mapa-congressman, kahit ang media, ha? Maraming media dyan na talagang uh, nagbingi-bingihan at takot na takot. Uh, kahit sa mga interview nila kay Duterte, eh, ilag na ilag sila. At tayo, simpleng mamamayan lang tayo, pero ang inyong lingkod, dahil uh, mahilig akong makinig sa mga balita, talagang ramdam ko na uh, <clears throat> ang media, <clears throat> excuse me, <clears throat> ang media ay panahon ni Duterte talagang uh, sobrang takot. Dinagdagan pa na pinasara niya yung A B S C B N, pinakulong si De Lima. So lahat ng mga uh, sa tingin niya ay uh, sagka sa kanya at pinupuna siya ng harapan ay uh, ginantihan. Kahit yung Rappler na nagsasabi din lang naman ng mga kanyang mga pagkakamali ay ginantihan din. Kinasuhan pa yung si uh, yung nanalo ng uh, isang uh, uh, ano ba yun, Nobel Prize o ano ba yun, hindi ko na matandaan, ano, yung si Risa, uh, uh, whatever. So yun, yun lang mga kaibigan, no? Dapat magbayad ang mga ito, no? Dapat imbestigahan na, no? Dahil uh, isa lang ang ano, isa lang siguro ang uh, uh, pwedeng uh, mangyari o kalalabasan, no? Na Ang mga yan, kung maimbestigahan man, ang pakinabang ng mamamayan dyan ay uh, una, malantad kung sino-sino pa ang mga kasamahan niya. Sinabi na nga kanina ni Congressman Abante na patatawag yang sila uh, Abayli, Abayli, Abaydi, si Abaydi, sila, sino may mga binanggit niya. So, pati si Trillanes, ipapatawag. Ewan ko bakit nasama si Trillanes doon. Pero nabanggit din yun ng uh, reporter. So, yan sila malamang, yan sila Bato, sila Bong Go, ah, kung mayroong involvement yan sa uh, extrajudicial killing, ah, mapapatawag yung mga yan. <laughs> Kaya nga ang pamagat natin, mapriso o makontempt o maliwanagan ng taong bayan. Malaking bagay na para sa atin yun, no? Ah, kung sa anim na taon ay uh, tahimik, walang mga investigasyon na na nagdire-diretsong nag uh, kumukontra o uh, nilalagay sila sa usap sa tinatawag natin maging uh, neutral man lang muna sana o maging magdahan-dahan muna, ay hindi nagawa yun. Walang nangyaring ganun nung anim na taon. Talagang nagdire-diretso yung uh, paghahari, no, ng taong ito. So, ito na. Ito na siguro. Ang isa lang na uh, i-criticize ko na sana wag mangyari, ano, magpa mag uh, pasidaan na tayo ang atong YouTube channel, magpasidaan na daan, no? Kung sa Tagalog ay mag, magbabala na tayo, no? Yung ating uh, YouTube channel ay magbabala, magbabala na sa ito, yung gagawin nilang uh, pag-imbestiga, no? Una, uh, for aid of legislation sana talaga dapat. Pangalawa, matukoy yung mga uh, may kasalanan at uh, i-endorso saan man yan, sa D O J man yan, para panagutin at uh, uh, magbayad, no? Ngayon, pangatlo, uh, huwag muro-muro, no? Yun talaga ang ayaw natin, yung uh, binibilog lang tayo, no? Ang ibig kong sabihin, Sana itong pag-imbestiga, kahit yung nakarang araw, yung binalita nilang magtatayo uh, si B B M ng isang superpower uh, <laughs> human rights uh, panel or whatever, no? Na mga key person daw na mag-imbestiga doon sa mga pang-aabuso sa karapatang pangtao, na parang may question pa nga sa atin dahil ang ilang membro ng sinabi niya ay uh, mismong kapulisan at uh, kung sino man dyan, military, kapulisan. So, medyo may duda tayo dyan kasi nga, ang mga yan ay uh, palaging nasasangkot sa pang-abuso. Tapos sila din yung mag-iimbestiga. Pero hayaan muna natin, no? Hayaan muna natin na kung matuloy man yung pinaplano ni B B M ay uh, lumarga. At uh, ang gusto lang nating uh, uh, tiyakin sana ng gobyernong ito na ang mga pag-iimbestiga ng uh, Congress at yung mga itatayong uh, super body ng pang, karapatang pangtao ay hindi ito sasagka, ha? Hindi ito sasagka doon sa kung ano man mangyayari doon sa I C C, no? So, wag sana, no? Wag sanang ano to, parang uh, baka drama lang ito, uh, para wag maka tuloy-tuloy yung sa I C C, no? So, ang ibig kong sabihin, wag uh, wag itong uh, propaganda lang o drama lang na yung pala ito ay uh, pagtatakip para hindi siya mabi-, mabibitbit sa I C C. So, kung mag, kung umarangkada yung I C C, kung ano man yung gagawin ng investigasyon ng uh, Congress, dapat hindi itong uh, Congress magsasabi na, oh, ba, teka muna, uh, nag-imbestiga pa kami, kaya silensyo kayo dyan. <laughs> Sana hindi ganon. Kasi nga, uh, matagal kayong natulog eh, no? Ang tao, inaasahan na gumagawa kayo sa inyong mga tungkulin, pero ang tagal nyo, anim na taon kayong nanahimik, no? Mag-kongreso man o Senado, anim na taon kayong sumabay sa kagustuhan ng mga Duterte at ng kanyang mga kapanalig. Kaya sana, kung umarangkada yung I C C, huwag sana ninyong gawing uh, pang, uh, pangontra o pampabagal sa investigasyon ng I C C yung gagawin yung mga pag-iimbestiga. Okay? Yun lamang ang uh, opinion natin bilang mga miyembro ng <laughs> CARDO Kritiko. Uh, paki-subscribe, no? Paki-share mga kakardo, no? Paki-share, paki-like, paki-comment. Okay, yun lang at uh, ingat tayong lahat at maraming salamat sa inyong